Bongga ang showbiz comeback ni Willie Revillame. Bukod sa may bagong show, si Kuya Wil ay may sariling channel na rin. Nasa frontline ng balitang niya si MJ Marfori.
After almost one year, nagbabalik kapatid na si Willie Revillame. Present nga sa ceremonial signing ni Kuya Wil, sina MQuest President and CEO Jane J. Basas, Cignal First Vice President and Chief Revenue Officer Gerard Milan, at iba pang mga opisyal para sa channel na Wil TV. And for that, gagamitin ni Kuya Wil ang pinakabago at state-of-the-art studio dito sa Launchpad sa Reliance Mandaluyong.
This time around, it's going to be a much bigger partnership because it's beyond just a TV program. We're actually going to help Kuya Wil build his own channel on Cignal, Wil TV. And we will assign it a very premium position, which is Channel 10.
Marami kasing mga balita na hindi ako babalik ng TV5. Maraming balita na hindi ka tinanggap. Actually, kami po ni MVP ay magka-partner. Yung pinapagawang studio at yung building. So, paano ka hindi babalik? Eh, partner mo yan.
Napakasaya namin na bumabalik si Kuya Wil at talaga para sa mga audience natin ng Cignal. Ano?
Yes.
And kaya pinili natin na ilagay siya sa channel na madaling mapanood, madaling abutin, Channel 10, para mas marami pang nakakapanood.
And guess what? Magsisimula na ito ngayong Christmas season, Lunes hanggang Linggo. At ang title, Wilyonaryo! Bagay na pinaghandaan raw niya during his downtime. In true Kuya Wil fashion,
Bigyan ng jacket yan! <laughs> Abangan nyo yan. Meron tayong segment sa ating pong Wilyonaryo. Bigyan ng jacket yan.
Bukod sa mga bagong segment, abangan din ang mga bagong co-host na makakasama sa Wilyonaryo. Abangan si Kuya Wil at ang Wil TV sa Cignal Channel 10 this December. Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5.